Hindi ka kakain. Okay, dyan. Salamat.
Thank you. Uy! Kunin mo na, nahiya ka ba? <laughs> Nagtira ka pa. <laughs> Oh. Special seasoning. Sige.
Layo. <laughs>
Ginagawa mo akong construction worker. Bawal ako sa chips.
Bakit? Ang daming bawal sa'yo. Buntis ka ba? <laughs> Ang daming bawal ah. Huwag mong babawal. Huwag babawal.
Ha?
Bagong gising.
Kain!
Morning! Sige, I eat na.
Bagong gising ka?
Pero bro, ako nanginginig na ako sa gutom.
Kumain ako ng ano eh, ng yung niluto ni Michelle na ano, ginataan. Twice.
Hindi.
Wow! Wow! Bundok!
Nanginginig talaga ako sa gutom. Niyaya ako na, nagaya ako si James.
Magpa-practice ako ulit eh.
Kasi,
Sa paa.
ayoko naman gutom ka rin, di ba?
Balak ko pang damihan yung kanin kanina.
Hmm?
Balak ko pang damihan to. Ang dami na nga.
Ang konti niyan.
Mahog na ako.
Ibase mo sa mga ginagawa natin. Kasi kung wala ka nun, baka mahimatay ka bigla. No, no, no.
Sinasadya mo naman yan eh.
Hmm. Wala ka mo.
Hindi mo yan sinasadya?
Hindi.
Kahit naman ako eh. O, tingnan mo yung spoon.
Kaya nga, sa pagod mo, kaya nga kailangan mo kumain. Hirap kumain ah.
But,
Hindi ko may subo ng ayos. <laughs>
ano? <laughs>
Nalay.